karinderia doon sa pulong. Ah, nasa karinderia kayo noon. Pero ngayon, wala na. Ah, na, tabulag na ko? Paano ngayon yan na eh? nabulag ka na. Gaano kahirap yung ganyan sitwasyon na na walang anak, walang asawa. Buti na lang, nandito pa yung nanay nyo, no? Hello po! Morning po. Kumusta kayo dyan, Nay? Oh, pwede pa pumasok? Ay, sige, pasok tayo, guys. Ayan. Hello, Nay. Pangalan ni Nanay? Pangalan niyo po? Ubita po. Nanay Ubita? Ilan taon na po kayo, na 75 po. 75. Ito po ang bahay nyo? Opo. Dito, dito talaga? Ito, dito talaga kayo natutulog? Dito po. Ah, okay. Po asawa nyo? Wala na po. Namatay na po? Namatay na po. Ilan ang anak nyo po? Sampo. Sam anak nyo sampo? Opo. Okay. Sino naman po siya? Anak ko sir. Ay, anak nyo siya. E, po siya? 55. Tapos kayo 70? Pipe, ano pangalan naman ni Nanay? Nora po. Nanay Nora. Kumusta po kayo? Mabuti so. May asawa si Nanay? Wala na po. Dati may asawa. Dati may asawa, may anak na isa. Opo. Tapos pumunta dito sa bahay namin na kubo ko. Opo. So, dito kami. Mag-ina. Oo. Oh. O oh, bakit nagpunta siya na dito? Oh. Kasi walang mag-aalaga sa kanya, sir. Bakit? Kasi may anak yung anak niya. Okay. Hindi niya maaalagaan yung ina niya. Mm. Eh, bakit umiiyak na si nanay? Nanay Nora! Nandito po si Daddy Frankie. Kumusta po kayo? Labutay pa, sir. Ano nangyari kay Nanay Nora? Nabulag ako. <laughs> Ay, nabulag kayo. Ba't po nabulag si Nanay? High blood ka po High blood, blood Nay? Opo. Hmm na stroke ako. Ah, na stroke. Opo. Okay. So nung na stroke kayo, nawalan kayo ng paningin ganon? Matagal na po ba? Gaano na po kayo katagal na bulag? Isang taon na sir. Isang taon na. Okay. Yung anak nyo, isa lang? Opo, ako anak. Nag-iisa ang anak ni nanay. Hmm? Pero hindi ka na alagaan ng anak mo po. Bakit? Kasi ako na anak, sir. Mm. Eh, yung asawa niyo po, nasaan na? na? Saan nagpunta? Patay na. Ah, namatay. Pero kahit, na, kahit apat ang anak, dapat tulungan pa rin niya ikaw, Nay. So, yung nakar nakalipas na bagyo, kung dito kayo natutulog, di ba umaanggi ito, hindi ba basa kayo sa loob? Oo, pupunta dito ang tubig. Pupunta dito ang tubig. Opo. Di malamig. Opo. Eh kung magdamag maghapon kayo dito, magkakasakit tayo, sisipunin kayo. Paano kayo nabubuhay ngayon dito, Nay? Ano yung source of income? Pagkakakitaan nyo po. Wala po. Wala akong, akong pagkakakitaan ngayon kasi nag-aalaga ako sa kanya. Hmm? Sino bumubuhay sa inyo? Yung mga anak ko. Ah, okay. Binibigyan na kayo ng pagkain ng mga anak nyo? Opo. Yung mata ni nanay lumuluha. Hmm? Ba't lumuluha yung mata ni nanay? Dito lang. Buti na lang may mga anak pa kayong ano, tumutulong. Kung Minsan meron kung minsan wala. Mga... Minsan meron, minsan wala. O, po. Nung malakas pa ikaw na Nora, anong trabaho mo po nung hindi ka pa nabulag? Mga ano na, na doon sa, ano, karanderia doon sa pulong. Ah, nasa karanderia kayo noon? Pero ngayon, wala na. Wala na, tabulag na po. Paano ngayon yan, Nay? Eh, nabulag ka na. Gaano kahirap yung ganyan sitwasyon, Nay, na walang anak, walang asawa. Buti na lang, nandito pa yung nanay nyo, no? po hindi siya maalagaan ng anak niya. Dapat yung priority talaga mag-alaga yung anak, no? Sabihin natin mahirap ang buhay, pero magulang pa rin yan. Nay, paano na po yung buhay nyo ngayon? Wow, well, iyak ng iyak si nanay. Iyak na lang nagagawa ni nanay. Buti na lang malakas pa yung nanay niyo. Ano po? 75 years old. Malakas pa. Ha? Huh? Mabuti na lang. Paano pag nawala na si nanay, eh wala na rin yung asawa niyo. Sino mag-aalaga kay Nanay Rona? Nora. Ay, uh, Nora. Oh, sino mag-aalaga sa iyo Nanay Nora? Yung anak ko sa sir, kung wala na sila. Ah, pag wala na yung nanay nyo. Dapat na ano, ano ba sabi ng doktor sa mata nyo, hindi na ba po pwede? Bulag na talaga? Marami pala epekto yung pag na inatake ka, ano? Pati mata. Pero yung paglalakad nyo okay pa naman. Wala na, sir. Ay hindi ka na rin makalakad. Hindi makalak ako makakalakad sir. Ha? Hindi ako makakalakad. Ano ganyan ka lang, nakaupo lang. Upo. Pero malakas pa yung kamay. Opo, sir. Pagkain nyo po. Nakakain kayo na maayos. Hindi naman naapiktuan yung paglunok. Hindi. Hindi naman ang problema sa stroke. Ha? yung mata. Oh, yung mata. Yung mata Tsaka paglakad. Po. Ba't din nyo dinagdagan yung anak nyo? Eh, isa. Sir. Bakit? Wala na, sir. Hmm. Na yung mga anak nyo po. Sabi nyo, anak nyo, ilan? Sampu. Sampu. Tapos pang ilan po siya? panganay po. Na ah, siya panganay. Siya lang, iisa lang anak niya. Sana nadagdagan para maraming anak siyang aagapay sa kanya. Ano? Kagaya niyo, sampo yung anak nyo. Ngayon, yung mga anak niyo na lang tumutulong nagpapakain sa inyo. Pero matanong ko na eh, kaano na po kayo katagal nakatira sa bahay na to? mag 25 na po. 25 years, ganito po yung bahay? Opo. Mula noon hanggang ngayon? Opo. Ano bang trabaho ng asawa nyo noon? Driver po. Ng? Truck. Ah, driver ng truck. Ang gravel. Mm. Ay, yung mga anak nyo ngayon ay anong trabaho? Driver po. Driver at saka Helpful. helper. Ah, driver, helper. Namana na rin sa tatay nila talagang ganito lang yung buhay Mahirap po ba ang buhay dito, Nay? Mahirap po Gaano kahirap po? Bakit po? Hindi ba nakapag-aral yung mga anak nyo po? Hindi, nakapag-aral din Pero walang ano Hindi nakapag-graduate Bakit po? Walang pera po mm Hmm Nay, sabi mo, almost 25 years na kayo na ganito yung bahay nyo, ganito yung sitwasyon. So, nararamdaman ko po na, na talagang mahirap. No? Mahirap po. Mahirap. So, nakasya dito yung anak nyo na sampo? Opo. Nakakabilib naman. No? Paano nagso-support yung mga anak ninyo? Binibigyan kayo ng mga pera, ganun o bigas okay. na ang dadating dito? Bigas na po. Bigas na. kung minsan bigyan na, bigyan na kami ng bibili ng ulam, ganun. Mm -mm. Pero si na nanay Nora dito lang talaga hindi na nakakaalis? Hindi na. Pero sana man lang yung bahay niyo nadingdingan or naitaas ng konte, ano? Opo. Hoy, bakit po? hindi nagawa ay ang dami niyong anak. Kasi maraming anak, hindi nagawa. Nanay Ubita, no? Nanay Ubita, uh, ako po si Daddy Frankie, siya po si Aling Rochelle. Uh, may mga tao lang po na nagsabi sa amin, nagsumbong sila tungkol po sa inyong mga kalagayan dito. Mm, sana po ya uh, makabalik pa kami dito para mapagdala ng uh, tulong. Oh, at Atay, uh, wag po kayong mag-alala. Nararamdaman ko po yung uh, hirap ng buhay ninyo lalong-lalo na kay Nanay uh, Nora. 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 Oh, Nanay Nora. Ah uh, po kami. Mapapanood ito ng mga kababayan natin. No? Gaya ng sinabi ko, Uh, may nagsabi lang sa inyong kalagayan kaya po nandito kaya tinignan namin kayo Nay Ubita, lalapit ako sa iyo gaya na aking sinabi Nay, baka may gusto kang sabihin, ipanawagan Eh, wala kaming kainin at sa kapira, digas Wala kayong kainin? Opo. So ano gusto mo sabihin sa mga taong mga kapanood anong panawagan mo ba may panawagan ka po ba gusto ko bigyan bigyan daw ako Tsaka, bigyan ako ng tira kanon sige nay sana may makapanood ng video natin no para matulungan nila tayo no okay Bandam, pakuha ng ano, bandam? Sansakong bigas doon? Bigas. Oo. Dali. Yan, para may pansaing sila. Eh, sabi ni nanay, kailangan nila dito bigas. Importante yung bigas, ano, nay? Ano po inulam nyo kanina tanghali, anay? Pilis po. Pilis? Wala kami pambiling ulam. Wala kayong pambiling ulam? Opo, sir. Ilang pilis ang niluto nyo? Isa. Ilang kayong kumain sa isang... At dalawa. Dalawa kayo, naghati kayo ni nanay. O. Sino nagluto na eh? Kayo po. Ako po. Buti na pagluto pa kayo. Opo. Eh mamay ang gabi, ano naman ang na ulam? Wala. Wala naman. Wala. Sa bigas, wala. Hindi, may mga anak naman po kayo. Hmm. Pag ano, pag minsan, sir, mayroon. Pag minsan, wala. Anong gagawin natin ninyo dito pag walang nagbigay, walang bigas? Kagaya mamayang gabi, paano yan? O, dito na lang kami matutulog. Ay, pwede ba matulog ng gutom? Mahirap yon. Oo, pag wala. Oo. Oh. Pag wala, sir, hindi matulog na. Matulog na lang? Oo. Kawawa naman. Ha? Oo, sir. Opo. Hindi, di ba may anak ka na, Nora? Oo nandoon walang ano anak buhay yung asawa kasi ano nag nagkakasakit sir anak niyo po babae oo ah. lalaki manugang manugang niyo paano na nga ba paano na nga ba ganito't nangyayari mahirap ang buhay lalong pahirap ng pahirap ano po Opo, sir. ano ba pwede nating gawin na eh? Ano, bata pa si nanay. Nawalan ng paningin. Nakakaawa. fifty Ha? Fifty-five. Maagang na, ano, nabulag. Kasi ano, so, na-stroke. Na-stroke. Okay. Sige, nay, ano, may dala akong bigas dyan. Sana makatulong sa inyo. Wala kayong bigas dito. Asan ang bigas nyo po? Wala na, wala sir. As in, wala talaga? Oo po. Wala na dyan, Oh. Wala na. Ayun Ay, ang lagayan. Patingin. Wala. Tingnan na. Patingin, honey. Buksan mo nga, hun. Wala na nga. Ay, wala. Walang laman. Wala nang laman. Wala nang iluto. Wala nang iluto. Hindi na tayo kakain. Na, sir. Tiisin na lang natin yung gutom. Hindi oh. naman siguro kayo matitiis ng mga anak nyo. Hindi. Eh kung sampu sila. Hindi kung mayroong magbigay ng kanin. Sa kaulang. Ah, parang dinadalhan na lang kayo ng pagkain dito. Opo. Yung lotong pagkain na lang. Okay. Sige, natin yung bigas. And thank you, Onay. Oh, Ito, isang sakong bigas para sana makatulong po ano. Nay, lipat ka dito, Nay. Tabihan mo yung anak mo. Nay, anong masasabi ni Nanay at uh, uh nakatanggap po kayo ng uh, sakong bigas ngayon? Maraming maraming salamat. Hmm. sa Sabi ni ng bigas. Oo. Oh. Si Nanay Nora naman. Nanay Nora! Sir. Dito ako. Nakikita mo ako? Ay, hindi. May tanong ako sa'yo, Nay. Nay Nora, gaano po kahirap yung mawalan ng paningin? Kasi masakit ang mata ko, sir. Opo, gaano po kahirap yung taong mawalan ng paningin? Matalamas. Mahirap. Mahirap, Sir. Walang um, paningin. Mm -hmm. Mas mabuti pa yung meron. Opo. So, gaano kahirap yung pinagdadaanan mo, nanay, na ganyan, hirap maglakad, tapos walang paningin? Mahirap, Sir. Mm -hmm. Sige, nay. Laban lang po tayo, ano. Huwag ng pag-asa. Mag-pray lang po tayo na no? Tsaka sana hindi ka pabayaan nung anak mo. Sana kunin ka niya. Kasi si nanay, oh, matanda na. Wala na rin. Mga kapatid nyo na lang nagbibigay-bigay sa inyo. Ang minsan, may luto pag wala. Sige. Anay! Bukod sa bigas, uh, may ibibigay din po si Aling Rochelle sa inyo, ang aking asawa, no? O, oh, honey, bigay mo kay nanay. Um, Bili nyo ng ulam po, na? Opo. natin, na? One, two, three, four, five, six. Yan, ay. Eh. Para may, may pang ulam po tayo. Opo. Maraming salamat po, madam. Yes, po. Wala pong anuman. Ingat po kayo, nay. Pagpasinsyahan nyo na po, ano? At uh, ipag-pray lang natin na sana makabalik kami dito para mas makatulong pa kami. Sana makabalik kayo dito, sir. Opo, may awa ang Diyos. Parang may magbigay sa amin. Opo. Um, masaya ka ba na na nakapasyal dito ang Team Daddy Frankie? Masayang masaya. Masayang masaya. Kilala niyo po ba si Daddy Frankie? Opo. Paano niyo nakilala? sa TV at sa radyo. Oo. Oh. Ano po, paano nyo sila kakilala? Napapanood nyo ba? Ano ba, ba yung nakikita nyo sa kanila? Magbibigay ng wala. Yung mahirap buhay. Ah, nagbibigay sa mga mahirap ang buhay. Hmm. Anay Nora, okay ka lang? Alis na kami. Salamat, madam, ma. Ano masasabi ni Nanay Nora? Hindi talaga mapagsalita, no? Si Nanay, hindi mapagsalita ng kanyang nararamdaman, iyak-iyak na lang, no? Dinadaan na lang ni Nanay sa iyak. Kaya mo yan, Nay, laban lang. Ano po? Yun, mga kababayan, ito po yung sitwasyon, ito po yung kalagayan nila. Napakaliit na bahay, tanyoy nyo yung mga dingding, mga lumang sakot, lumang tolda lamang po ang nagsisilbing panangga nila sa hangin, sa ulan. Pero gaano ba kahirap ang manirahan dito at puro sako na lang? Pero wala tayong magagawa mga kababayan, no? Kundi talagang dahil sa kairapan ng buhay, kaya talagang kanilang lalabanan gaano man kahirap. No? Sabihin man natin sinanay, sinuerte, dahil may sampung anak. Pero bakit hanggang ngayon naghihirap pa rin at hindi pa rin pinalad yung kanyang mga anak? No? Opo. Bakit, Nay? Kasi walang nag-graduate sa amin. Walang nakagraduate sa mga anak mo? Wala. Grade 6 lang. Puro grade 6 lang? Opo. So, ibig mo sabihin, Nay, kung nakapagtapos sana sila ng pag-aaral, no? Opo. So, talagang... Uh, kailangan pala talaga na yung mga pagtapos ng pag-aaral, no? Opo. Hmm. Nay, naka-video po kami, Nay. I-upload namin ito. May mensahe ka po ba sa mga bata na para pagpatuloy nila yung pag-aaral nila para guminhawa ang buhay? Opo. Kayong mga bata na nag-aaral, mag kayo para matutulungan nyo yung mga nanay nyo. Matutulungan nyo yung mga nanay nyo. Ramdam ko si nanay mga kababayan. kumbaga nakukuha ko yung ibig niyang sabihin bagamat hindi niya masabi lahat pero naintindihan ko siya gustong gusto niyang matulungan siya ng kanyang mga anak pero hindi niya masabi dahil ayon sa kanya hindi nga sila napag-aral hanggang grade 6 lang daw na eh napapaiyak na lang siya Nay, huwag ka pa rin mawala ng pag-asa ano po? mag-pray ka pa rin no? Ibali na ay alam ko mahal na mahal ka ng mga anak mo. Alam ko hindi ka po pababayaan, no? Hindi kayo pababayaan. Okay, hani? Okay ka na? Ayan. Ay, ha? Ah, may ako oh, umiiyak ka kay nanay. Sige lang. Kaya mo yan, nai. Pray lang po kayo. Hmm, kakayanin. Sige, nai. Marami, maraming maraming salamat po. God bless po. Sige. Umiiyak si ano. Nanay Nora! Nanay Nora, ba't ka umiiyak? Iyak na lang. Bili kayo ng ulam, Nay, para hindi puro pelis ang kinakain nyo, ha? Pabili kayo dyan kung sino pwede nyong utusan, mga anak niyo. Sige po, maraming maraming salamat po. Salamat, Mada. Hello po! Ay, kumusta po kayo rito? Please, ah, ah. na oo buongay oh, oh, ni... lahat na Ay, ang dami ano salamat po sa inyong lahat No? Ang dami ano ano po counting tulong bigas. pambilin pagkay bigas. ano so, ano yeah. ano ano oh. ano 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 ay, Alika, sabi nila mga followers lahat tong mga to. Okay? Napakarami. O oh, sige. Ha? Huh? Okay. Sino mong followers? Isa. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Atras kunti. Atras lang kunti. Atras lang kunti. Ha? Huh? Wait lang, wag tayong kunting timingan lang. Hawakan mo to. Sa dalawa, followers. Hindi, wait lang. Dalawa, tandaan yung cellphone niyo Sa pa cellphone. Tatlo. <manyan> apat. <manyan> ha? Lima. Okay, tama na tong lima. O, atras muna. Hindi. Kahit hindi ko nakuha yung cellphone nyo, magkakaroon kayo. Okay? Atras muna, atras muna. Okay. Wait lang, makinig. Huwag makinig. Okay, quiet please. Ganito yan. <coughs> Wait lang. Sa dami ng followers na to, hindi ko pinili yan, no? Pag lahat ng cellphone na yan, may share sa upload videos ni Daddy Frankie, may sampun kayo ngayon. Yeah! Ito lang titignan namin. Kung may upload videos to, isang representative. Wait lang, wala. Quiet lang, quiet. Oh, ma, mali ka. Kanino to? Ah kanino to? Oh, walang share, pa tay. Ang kailangan namin yung may share. Na na, okay na. Disqual. Guys, ganito na lang po. Kasi wala akong wifi. Ganito na lang po. Kasi sabi ko, kung yung limang kino, ang dami po eh, ang daming followers. Kailangan may up share kayo ng upload videos ni Daddy Frankie. So yung lima na yon, isa pa lang hindi na nakashare. So ganito na lang para magbabalik kami dito. Pagbalik ko, dapat lahat kayo nakashare na na-upload videos ni Daddy Frankie. Ano? Hindi po, babalik po ako para magdadalang ayuda. Para pagbalik ko, magkakaroon lahat. Okay? O, para may chance kayo na mabigyan na mag-share tayo ng mga upload videos ni Daddy Frankie. Okay? Bigyan nyo sila sticker para hindi sila maligaw. Okay? Babalik po ako dito. Kasi babalikan, na, babalikan namin si nanay. So, pagbalik ko, dapat may share na po tayo. Ano? Ayan, meron na. Okay. Salamat po. God bless po. Okay. Hello po.